Good morning, guys. Andito tayo sa ating taniman sa ating lote, no. At ito, at tinatapos ko na naitanim yung kinuha natin na bermuda dun sa puntod ni tatay. Yung sinabi ko kaya nabaklas na rin ni nanay kasi marami ng kawad-kawad. So sa hindi alam ko ano yung pagkakaiba ng kawad-kawad tsaka yung ordinaryong bermuda. So eto ginawa ko kasi punit-punit siya, di ba? Square-square. So pag tinignan nyo lang na ganyan, ordinaryo lang siya na akala mo damo. Sa hindi nakakaalam. So ang isang ano para malaman mo yan, nakawad-kawad yung nasa ibabaw niya. Gaya nito, guys. Naka-overlap siya. Ayan. Nakahiwalay siya. Doon sa mismong ano. Pagka sa nakaganto pa siya, hindi mo siya makikita. Pero pagka yung, kasi ito natagal na yung nakaganto sa ibabaw eh. Pero pagka yung nakatanim pa siya sa lupa, may tendency siya na ganito, nakaagat siya sa mismo pinakakasama na bermuda. Kaya siya nakasama. Kaya nito, hindi mo siya makikita. Pero minsan, pagka sa nakapatong yan, nakaagat siya ganyan. Kaya pagka ano, madali mo siya, kaya nakapatong na ganyan, umaagat siyang kusa, kaya madali mo siya matatanggal. Pero paano nga pagka ganito, pantay. So, hindi mo siya makita. Ginagawa ko ganito, pinupunit-punit mo siya. Pag pinunit mo kasi siya, ayan o, nakikita nyo, yung strand na humihiwalay, mahahaba. Pag inano mo siya, hiwalay siya, ayan. Ibig sabihin yan, kawad-kawad yan, nakahiwalay. Mientras pinunit mo pa siya, mas madali mo siya maihiwalay doon sa damo na bermuda. Ayan. Hiwalay talaga siya yung tumpok niya. Ayan. Tsaka kung titingnan nyo siya, kung sa pinunit mo siya, di ba? Ayan o, ito, nakahiwalay. Ayan. Iba kasi yung dahon niya dito sa ano. Ito kasi mismo automatic dapa talaga. Tsaka yan, pag pinunit mo siya, oh. Oh, tingnan mo. Oo. Hindi katulad dito, pagka pinunit mo nga, ay yung katulad sinabi ko, ayan o. Iba yung ano na yan, nahihiwalay siya, ayan o. Hindi katulad dito, ito puro bermuda. Oh. Ano mo siya, maliliit bad. Kasi kakasama siya mismo. Ito hiwalay yung strand niya. Kasi nga, lumalakdang siya eh. Parang katulad nun sa mga Carabao grass.
Yung sanga niya, humahaba. So, ayun guys, sana may tulad nito, ayan, oh, ang dami ko na natapon. Tulad nito, ayan, pag pinunit-punit mo yan, o, ayan. Ganda, o. Ibig sabihin ito, pagka pinunit natin, magkakaroon lang siya, ayan, ito na ang kawad-kawad yan. Ito the rest, oh, buo yan, bermuda yan. Na itatanim mo na, wala, ayan, oh. Buo to. Wala ka nang ano yan, ito lang isa. So, ito, tatanim mo na. So, pag pinunit mo ulit ito, dahil akala mo to, ayan. Buo. So, ito halos, ito, puro bermuda to. So, ayan. Nakita nyo? O, ito, kawad-kawad to. Ayan. Kahiwalay yan na ano yun. Iba yung sanga niya. Sa pagka tinignan mo na malapitan, iba yung sanga niya. Dito sa ano, may sarili siyang ano ng paano siya sumasama rito. Ayan. So, ito okay na to. Wala na siya. So, ito meron. Ayan. Ito. Ano yun? Iba yung dahon niya pag nakita mo sa malapitan. So, ito, ito. Ayan. So, ito okay na to. Ito lang. So, ayun guys. So, sana may natutunan kayo doon sa itinuro ko. So, ito na yung natanim natin. Medyo nakakuha rin tayo ng kalahati doon sa inuwi natin. So, halos yung inuwi natin rito eh, halos kulang-kulang 6 na metro. Eto, halos kalahati din yung nakuha natin. Yung the rest, puro ano, ganito, kawad-kawad. Ayun, ang dami ko naman naitapon dun. Papapansin nyo, ayun, oh, ayun. Ayan, ayan. Ayan siya, oh. Ang dami. Puro kawad-kawad po siya, guys. Ayun, madami na yung tinapon natin. So, ito pinipili ko na lang para sayang eh. Para maging punla na lang rito dahil wala na tayong tanim doon. Ayun, pa sa ate ko doon, maliit lang. So, ito, try uli na lang natin magparami rito. So, ayun guys, maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.